Lalake, pinagbabaril ng kanyang kaalitan, patay sa bayan ng Barugo, Leyte. Detalye ng balita mula kay Jimmy Angay-Angay. Maupay nga aga, Jimmy.
Isang lalaki pinagbabaril patay sa bayan ng Barugo, Leyte. Kinilala ng P N P ang biktima si alias Binsoy, treinta y tres anyos, laborer, residente ng Barangay Dumugdog, Barugo, Leyte. Nakilalang suspect si alias sa Biloy, singkwenta y uno anyos, may asawa, kabarangay ng biktima. Nangyari ang insidente alas kwatro sa Barangay Dumugdog, Barugo, Leyte. Sa investigasyon ng P N P, nagkaroon ng mainit na pagtatalo ang dalawa dahil ng uh, kumuha ng uh, ang suspect ng baril. Bumunot ito at pinag, uh, pinaputukan ang biktima, tinamaan sa iba't ibang bahagi ng katawan. Itinakbo sa Carigara District Hospital ang biktima para malapatan ng kaukulang lunas, subalit ideklara na dead on arrival ng attending physician. Agad naman naaresto ang suspect ng Barugo, Leyte P N P at nakumpiska ang baril na ginamit sa krimen. Mula dito sa D Y V L Action Radyo Tacloban, ito si R thirty-two Jimmy Angay-Angay para sa D Z R H, una sa Pilipinas, una sa Pilipinas.
Daghang salamat, Jimmy.